Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 9,529 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, so ang pag-usapan po natin, mga kaibigan ko, ay national politics naman, no? So, magpahinga muna si Yorme Isko Moreno at ang pag-usapan natin ay national politics. At syempre, no, eh, kasama kayo dito sa ating programa at please lang po, no, mag-comment lang po kayo dyan, mag-subscribe na rin kayo at syempre, maki-share na rin po ito. Okay, yung sa Bato Dela Rosa, no? Eh, si Senador Bato Dela Rosa at si Senator Bong Go at saka si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nag-uudyok ang Quadcom, no? Yung apat na committees diyan sa House of Representatives na kasuhan, no, against humanity si dating PNP Chief Bato Dela Rosa, dating SAP Special Assistant to the President Bato Bong Go at ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nako po, ay nako, tingnan natin kung anong magagawa nila. Kakasuhan ba nila itong mga to? Ah, maganda rin siguro sana dahil nga may kaso rin ito sa International Criminal Court. No? Si Senador Bato Dela Rosa, ang sabi niya ay ini-expect niya ang rekomendasyon ay talagang yung filing ng crimes against humanity. Nag-ano na nga po, Senador, no? Nag-recommend na nga po ang Quadcom, no, against him and seven others na talagang posible daw na kasuhan whom he accused of being composed kiss-ass lawmakers. Ano po ba yon? Kiss-ass lawmakers. Ito yung mga kongresista na alam mo naman na kung sino ang kanino ang loyalty. Siyempre, loyalty nila kay Speaker Martin Romualdez. Eh, alam mo naman, kita-kita mo naman sa mga gestures and actions nila. Di po ba? Eh, nako, mag-comment nga po kayo dyan kung may nanalo ng ano, Speaker of the House na presidente ng Pilipinas. Wala pa po. Dahil nga po, no, alam niyo po yung ano yung ang ano ng sa Kongreso, yung Speaker of the House, alam yung perception ng tao ay iba, no? Yan. Ah, ewan ko, sana mabago, pero hanggang ngayon hindi pa po nababago yan. Tumakbo si Martin Romualdez sa 2022, ay 2025, ay 2028, ay siguradong siguradong matatalo yan. Ah, parang baka Joe de Venecia ang pagdating niyan, di ba? Okay, kahit pa endorso yan ni Pangulong Bongbong Marcos, walang-wala yan, matatalo yan. No? Sabi ni De La Rosa, si Bong Go, former President Duterte, are more than ready to face the Department of Justice, DOJ, led by Remulla should a case for violating Republic Act 9851 or the Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and other crimes against humanity be filed against them. Nako po, seryosong usapan to dahil international genocide, no? Ano ba yung genocide? Maramihan, no? Expected ko na yan. Sabi niya, they are moving heaven and earth talaga to make life difficult for us. Yun naman talaga ang kanilang pakay, talagang i-demolish ang mga Duterte at kanyang mga kaalyado. Alam niyo po ba bakit? Ha? Alam niyo po ba bakit na ang target ng administrasyon na wag maalis itong mga to, no? Yung mga senador na allied kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pinapangunahan ni Bong Go at ni Bato Dela Rosa, ay dahil nga po naman ay pag nag-file po sila ng impeachment, nag-file na po sila ng impeachment case at talagang lumusod yan sa House of Representatives, na tingin ko ay hindi naman hanggang next year na yan, no? Pag ito ay walang Duterte, no, tinatansya nila, no, ng mga senador, tinatansya nila ay talaga pag nag-file sila ulit o kaya lumusot itong mga impeachment cases na ito, ay dyan sa Senado ay wala na, mahihirapan na. So, ang ano na lang dyan, baka Villar bumaliktad na yan eh, di ba? O sino pa ba? Baka Cayetano, wala na rin yan, di ba? Hindi, babaliktad na rin yan. So most likely, sino pa nga ba to? Si Robin Padilla na lang sigurado ang pwedeng umubra diyan, di ba? O yun na lang mga aasahan ng Duterte para magtanggol sa kanila, no? O, sige lang, harapin natin yan pag mag-file, pag i-file sa DOJ, yung kaso na yan, harapin natin yan, sabi ni Bato Dela Rosa. De La Rosa said he's convinced the House Quad Committee investigated the Duterte administration for the thousands of deaths in the war of drugs on drugs and an alleged reward system for every kill upon the orders of House leadership. Obvious na obvious po, no? Obvious na obvious po na may kinalaman ang leadership ng House of Representatives sa mga ganitong pakulo ng Quad Committee, no? Ayan. Sige, alleged lang naman itong mga reward system na to to every kill upon the orders of House leadership. Yan ang gusto nilang talagang mangyari. Mapiga tayo ng gusto para alam na alam mo na, para ma-demolish tayo. Para ma-demolish tayo, lalong-lalo na sa eleksyon, nang kapag kaming dalawa ni Senator Bong Go ay hindi mananalo next year, dahil na-demolish kami ng husto ngayon, hindi mananalo next year. Nako, sana manalo, no? Sana manalo, no? Yung mga Duterte ano diyan, fanatics, <laughs> Duterte ano, naniniwala sa mga Duterte, ay kampanya nyo, no? Ilaban, ikampanya nyo, iboto nyo, dahil nga naman, pag wala na itong dalawang ito, dyan sa Senado, alam na alam nyo na kung anong mangyayari sa mga Duterte. Hindi lang pinupuri, to put a bluntly ha, forgive me for my words, himod puwet. <laughs> Himod puwet yung iba dyan, yung Quadcom na yan, himod puwet kay Presidente Duterte at kay Senator Bong Go, no? Dahil naming Duterte who was special assistant to the president. Alam nyo, eh, syempre pare-parehas yung mga yan. Diba? Mapa Senador man, mapa House of Representatives man, itong mga to, pag sino ang nakaupo, dun sila. Walang ya. Ayan nga mahirap eh, di ba? Tama naman, di ba? Pero alam nyo, yung AKAP na yan, yung AICS na yan, TUPAD na yan, etc. Wala na sanang ganyan. More of developmental, no? Pag-aralin ng mga anak. Sige, bigyan ng mga bigas kung talagang hindi kaya, no? Eto, pag ito, pumasa itong mga guro na, eh, mga batang ito, no? Naging professional. Sila naman hindi naman forever for peace yung mga yan. Hindi po ba? O lagyan ng farm to market road, no? I-develop yan yung mga entrepreneurial skills nila. Pag-aralin, no ba? Magano tayo ng mga yung mga developmental ba, kumbaga, tulungan natin. Kung kunwari, hindi kaya ng pabahay, magpabahay tayo. Something like that. Hindi po forever mahirap yung mga yan. Mga politikong pulpul ito mga to, eh, no? Ay, nako, mahirap na po magsalita. Sincero sila na makakakuha silang pabor para sa kanila, kaya sila himod puwet. Ngayon naman, sincero naman sila na sumaya yung kanilang patron, na kanilang sinusunod, yan, nag-o-order sa kanila. Tama po yan. Duterte and De La Rosa are also facing separate crimes against humanity, case before the International Criminal Court, ICC. Ay talagang sa darating na panahon, sa darating na taon, ay talagang maraming magkakaproblema dyan sa mga Duterte. Pero siyempre, yung mga sumusuporta sa kanila, ay dapat suportahan nyo din sila. Okay? Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-subscribe naman po kayo. Maraming salamat po. God bless you all.